Yung mabait kong kaibigan, oh. <laughs>
Uy. Kala ko si Ronel.
Patay ah.
Oh, kapukoy.
Good morning. Uwi ka na.
Morning, good.
Kano eh?
Ako, wala akong pain.
Kailan ka marunong humuli?
Ha?
Kayo na maging sakalam.
Kailan ko marunong humuli? Oh. Ha?
Hindi ako, wala akong pain eh.
Kayo na maging sakalam.
Lagayan nyo. Oh.
Yun oh, yun ang gusto ko kay Taba, yun, nagsasasayaw eh.
Wala kayo eh? Ano, alam mo yung gasolina.
Eh.
Doon lang kukuha pa kayo, wala, oh, mm. Oh. Game. Woo! Uy, yun, sakto.
Tang ina nga.
Sakto.
Alright.
Tangina ka.
Yeah, yari ka.
Busit!
Ano kaya to?
Ito yan. Ayan oh, buburasi eh. 1-0 agad ah. Oh, hito, ang lakas oh. Ayun oh.
Oh, liit lang. Kaya, kaya. Native.
Kita ko nga sa YouTube, sumisilaw yung tilapia eh. Sa Laguna, may namingwit doon.
Yak lang po dyan ah.
Wala pang internet, makakasali bukas.
Ay, nabali.
Mandadala na lang ako, mga asar.
Yun lang.
Mangyayamot ka na naman, tangina ka putoy. <laughs> Bubugawi ko. Huwag! Nagchachampion yan.
Malaki na yan. Ha? Bigat na ba?
Liit lang.
Ah, sinlaki nung kanina.
Pantat din, pantat. Yung maliit na sima pa humuli. Uy, nakawala.
Bumalag eh. Oh, baka matinik ka. Hagis mo na. Okay.